Kaya simple yan natin itong mga idol. Ah, tubig?
Grabe. Ano naman, malaki-laki na nabawas ito.
Oo ah.
Dalawang beses na pinawisan eh. Punta pabalik eh. Tayo ng konti, ligo. Pero pala exercise, no?
Oh, sobrang init naman.
Kada umaga lang.
Ito, ang daanan mo dito, oh. Buwang. Sa atin to, ano eh, putikan eh.
Yung mga nakakabwisit dito, nadaanan na ganito.
Putik. Oo. Talagang desert, mga breads. Mga kois. Napakahirap. Kasi may mga construction kasi nagaganap dito. Sa ngayon. Malapit sa bahay namin. Ayan. Sumama lang ako sa mga to. May binili sila. Oo, oh, alay lakad na walang tulog. Oo. So yun, samahan nyo kami sa paglalakad mga kois.
Tap to edit.
Papunta kami ng ano ngayon, pauwi na pala, pauwi na kami. Galing kami sa Giant. Ayan, shoutout po sa mga staff ng Giant. Napakabait nila. Ayan. Nagbigay sila ng libreng ano, plastic yan. Nilagyan. Libreng plastic lang sa mga ano. Pagka namili ka doon, may libre kang plastic.
Plastic lahat.
Oo. Siyempre, free na yung plastic doon.
Ang masasabi.
Oo. Pero sa iba yan, binabayaran na yung plastic eh.
Wala. Wala ko.
Di ba sa iba, 25 pills na yung plastic?
Kala ko, magluluto ng bunso eh. Hindi ko munggo.
So, ayan. Abangan nyo na lang mga kakoys.
Kaya hindi ko ginalaw eh.
Tamang ehersisyo lang kami at papawis. Kaya sumama na rin tayo para makapagpawis-pawis din, di ba? Ayan.
Yan, mababa yung mga ano eh.
Ganito yung buhay talaga pagka OFW ka. Eh, instead na sumakay ka para makatipid, lalo sa mga katulad namin ngayon na medyo hirap talaga. Kasi wala kami sahod. Oh. Ano pa lang?
Oh, pag na 9. So, tulad sa amin ngayon na talagang taghirap talaga. At wala kaming sahod, mga kois, mga ka-immortal, mga ka-Nemrock. Ayan, so shoutout nga pala kay Cyril Butay. Ayan, sa aking Kuya Tats. Ayan, shoutout, supportahan nyo natin mga idol. Aking Kuya Tatski, no? Ayan, shoutout sa inyo. At saka, download po kayo ng link na sponsor po sa ating ano ngayon. Ayan. <coughs> Si-share natin yung mga link dyan sa mga nagpapa-shoutout dyan. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Ayan. Saka, salamat sa ano, celebrating tayo with 10,000, 5,000, 10,500 subscriber, no, sa ating YouTube.
Up to 15,000 yan, ha?
Oo. So ayan, salamat sa mga ano, nagtiwala.
Tayo na kailangan magpalitsyon ka na, boy. Init na pala eh.
Ayan, at sumuporta sa ating YouTube channel, no? Ayan, Nemrock Entina lang malakas.
Suporta at saka mga naloko.
Oo. Suporta dyan.
Suporta at saka mga naloko. Yan.
Mga naluko dyan, no?
Salamat na marami.
Salamat. Ayan, pero mainit talaga. <laughs> Talagang lakad mode kami ngayon. Ayan, kita nyo naman, no? Tsaka pampapawis lang talaga ang kailangan namin. Tsaka dito nga pala sa bahay namin mga kois, mayroon ginagawa din construction, nagko-construction din sila. So kahit saan po lumingon, eh, talagang ito na yung katotohanan mga kois. Talagang iba, ayun, no? Construction sila. Sa gitna ng init. Ayan sila. Kaya init ng kasagsagan ng init ng ano, panahon. So ayun. Abangan na lang natin. At may nakita ko ditong piko mga kois. Ayan, ginagamit nila siguro yan mga kois. Ayan. So nandito na kami sa bahay. Abangan nyo na lang. May konti. Ay papasok na po kami. At narating na namin ang bahay mga kois. Yun! Shoutout ulit kay Cyril Butay. Yun ang aking Kuya Tatsuki, no? Ayan. So meron tayo dito. Ako lang, flex ko lang. May tanim pala tayo ditong tanglad, ayan, tsaka alugbati, tsaka yung ating napakalagong kangkong. Ayan, no, lumalago na siya, tsaka yung alugbati. Tsaka meron po tayo dito ang watermelon or pakwan, no? Ayan, pakwan, ayan. Nagtanim po tayo nitong pakwan para kung sakali lang, no? Sa susunod na titanim dyan is grapes, no? Grapes, sana tumubo. At saka meron tayong onion. Ayan, sibuyas, sibuyas mga ka-guys. So ayun, nandito na kami sa bahay. Pasok na tayo. So abangan na lang ang susunod nating mga update sa inyo mga kois. Ayan na tayo. Lagay ko na rin dyan sa link yung ano, dito, yung ano ni Cyril Butay. Yung aking Kuya Tatsuki. Yun, salamat.
Pasok. Oh my God. Ito na yung room natin, mga koys. Ayan. So, ito tayo nabubuhay, mga koys. Ito yung room ko, nakakalat. Yung studio ko. Ayan o. So, ayan, hanggang dito na lang magtatapos tayo. Bye-bye.